Ali at Alex, tuluyan na nga ang nilayasan ni Senator Imee Marcos ang binuong senatorial ticket ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos.
Ayan na, nagkakawatek-watek na sila, alam kasi na wala talagang pag-asa manalo ang mga politiko na nasa ilalim ng administrasyon.
Tuluyan nang kumalas si Senator Imee Marcos sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas ng administrasyon. Sa isang statement, sinabi ni Marcos na nadismaya siya sa patuloy na paninindigan ng administrasyon sa ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pag-invoke anya ng ehekutibo ng executive privilege at sub judice rule sa pagdinig ng Senate Committee on Foreign Relations ay malinaw na may itinatago ang administrasyon. Lalo lamang ani itong nagpapalakas sa hinala na maaring nalabag ang konstitusyon at nabawasan ang soberenya ng bansa sa pagdakip sa dating Pangulo.
Aasahan na ba ng sambayanan na maiiwan si B B M sa Alyansang Bagong Pilipinas? Paano yung Hodes na si Remulla, gagawin niya ba ulit ang pagtataksil na ginawa niya kay Binay noon?
Sabi ng senador, ilalahad niya sa mga susunod na araw ang mga natuklasan niya na ginawa ng administrasyon na ani salungat sa kanyang paninindigan at prinsipyo.
Kasama kaya sa ibubunyag niya, kung kaninong mga bulsa ang mag-umapa dahil sa mga fill in the blanks sa BICAM report?
Hindi niya raw magagawang mangampanya at tumungtong sa entablado kasama ang iba pang miyembro ng alyansa na ikinakampanya ng administrasyon. Samantala, kinansela ng alyansa ang dalawang nakatakdang campaign rally ngayong linggo sa Pampanga at Malolos sa Bulacan.
Tama yan, wag na kayo mangampanya, sasama lang loob nyo na Marcos ang nakikita pero Duterte ang isinisigaw.